Ano po itong kumakalat ngayon since kayo po ang naglunsad nito, ang grupo ho na ito, ang inyong kliyente, ang PIRMA, People's Initiative for Reform, Modernization and Action, para dito sa signature campaign para sa Cha-Cha. Pero may mga naglalabasan na sa balita na may mga suhulan na raw na from 100 to iba nga 10,000 daw makakuha ng signature. Yung iba pinapangakuan ng mga government services aid katulad ng mga AICS, mga TUPAD. Is this true, attorney? What have you heard so far? May nakakarating na ba na reklamo, sumbong sa inyo o naririnig niyo itong mga balita na ito, Attorney Manguerra?
Okay, sir. I-clarify namin. Ang PIRMA, wala siyang kinalaman doon sa signature campaign na kumakalat ngayon and wala rin itong kinalaman doon sa supposedly 100 pesos per signature na pinapakalat din para pirmahan yun.
Oho.
Ang PIRMA, ito ay isang organisasyon para isulong ang People's Initiative para sa amendment ng ating Constitution, and ang stage pa lang natin ay to invite public discourse dito sa pag-amend ng Constitution.
Oho.
Ngayon, itong TV ad na pinalabas ng PIRMA is to invite public discussion. Kung itatanong, ibabato natin sa tao, i-spark natin yung interest nila kung ready na ba ang taong bayan na i-amend ang Constitution, and kung i-amend nga ito, ano-ano ba ang mga provisions na i-amend.
Oho. Oo. Oo. So, ang hindi ang grupo ng PIRMA ng inyong kliyente o ng grupo ninyo ang nasa likod dito pagpapapirma. Is this correct? Kasi pirma ho eh. Akala tuloy ng mga tao, kayo ho nasa likod dito dahil pirma.
Kayo.
Eh, pero kung sinasabi niyong hindi kayo ang, tama po ba pagkarinig namin na wala kayong kinalaman sa pagpapirma ng sa mga tao at yung panunuhol ng 100, pangako ng mga ayuda, hindi ho ang grupo ninyo na ito, sir?
Tama, sir, wala akong kinalaman ng grupong PIRMA dito.
Pero isinusulong po ninyo ang People's Initiative.
Oho, tama po ba?
Yes, sir.
Oo.
Yes, sir.
Bakit to?
Oh, yan ang magandang tanong. Yan ang tanong ng mga kababayan natin. Anong meron? Bakit kailangan nating magkaroon ng People's Initiative ng Charter Change? What is the real purpose? Kasi may mga kumakalat na attorney, ano po, mga vlogger ako na monitor kagabi pa, eh sinasabi daw, ang pinaka-reason lang ito ay para tumagal pa si Presidente Marcos sa pwesto forever, sa pwesto si Speaker Romualdez, sa pwesto si Senator Migz Zubiri at iba pa mga opisyales. Totoo po ba ito? Ano po ba talaga ang nasa likod nito at bakit ho ninyo isinusulong? Wala naman ho tayo nakikitang problema sa konstitusyon. Yan po ang katanungan ng mga kababayan natin, sir.
Oo, ang PIRMA, sinusulong niya ang pag-amenda ng Constitution, pero kung anong provision ang kailangan baguhin dito, hindi ang PIRMA lang ang magdedesisyon. Kaya naman palabas ng TV ads ang PIRMA kasama ng iba pang private sectors na tumulong, is para lipunin ang opinion ng taong bayan at tanungin sila. Ibato sa kanila kung ang tanong kung ano ba ang gusto nila bago sa konstitusyon. So hindi ho ang PIRMA ang magde-decide dito, sir.
Ang taong bayan mismo ang tinanong ninyo.
Ang taong bayan, bilang ang taong bayan din naman magpo-propose ng amendment ng constitution natin.
Wala ba kayong
And then after this, what's going to happen?
Hindi lang.
You will present it to COMELEC para magkaroon tayo ng plebisito? Ganun po ba? Ano mga steps dito if you would know?
Hindi.
Can you tell us, Attorney Manguerra?
Okay, sir. Later on, kapag nakakalap na tayo ng PIRMA, pero masyadong maaga pag-usapan to, pero ito lang for the sake of discussion. Pag nakakalap na ng mga PIRMA, ipapa-verify natin ito sa COMELEC, and then once ma-verify, later on, magkakaroon na rin ng plebiscite kung saan boboto ang buong taong bayan.
COMELEC?
Kung aamyendahan na ba ang konstitusyon, mag-agree ba sila dito sa proposal na to or hindi. So ultimately, sir, taong bayan.
So magkaroon pa tayo ng pagboboto o plebisito kung gusto ng taong bayan. Tama po ba?
Yes, sir. Tama yun, tama yun.
Hindi naman po sapilitan ito, attorney.
Oo. Oo.
Tama. Hindi naman sapilitan, sir. Ultimately, lahat tayo dito, ikaw, ako, ang magde-decide kung babaguhin ba natin ang konstitusyon.
So, okay lang yun kung sabi may lumapit, pirmahan mo nga ito, sir, sa mga simbahan, sa mga palengke. Pirmahan mo nga ito para sa charter change. Ano mo ba ang tamang proseso? Ang tamang proseso, correct me if I'm wrong, dapat ipaliwanag mo sa tao, di po ba, para maintindihan niya?
Tama.
Is this correct, Attorney Manguerra?
Tama, sir. Tama. Dapat ipaliwanag sa tao na pumipirma doon sa petition kung ano ba ang inaamendahan niya, kung naiintindihan niya ba yon.
Okay.
Hindi ba pupulungin muna natin ang taong bayan at ipaliwanag? Hindi po basta-basta na lang.
Or, yes, parang voters educational campaign.
Education. Tama.
Attorney, bakit hindi gano'n ang naging ad ninyo para mas maintindihan pa ng mga kababayan natin?
Yes, sir. Yes, sir. Actually, ang PIRMA nasa stage pa lang, nasa stage pa lang tayo ng inviting public discussion. Kaya naman
Okay.
Ah, okay.
dito sa pinalabas na TV ads, ang purpose nito is to spark dynamic public discussion.
Alright. Oh.
Hindi naman isang organisasyon lang ang magde-decide kung ano yung isusulat din sa petition, ano yung provision na i-amend sa Constitution, saka ibabato sa tao.
Oh. Oo. Oho. Oo.
Ano ba talagang
Oo.
So, una, nasa taong bayan ang mag-propose, and then nasa taong bayan din ang desisyon kung papayag sila dito sa proposal na ito.
reforms ang nais ninyo isulong?
Para i-amend ang constitution natin through People's Initiative, Attorney. Bilang pambungad na lang na edukasyon sa ating mga kababayan nakikinig ngayon.
I'm sorry, sir. Pakiulit po yung tanong.
Ano ba talaga ang tawag nito, ang inyo pong purpose, no? At para paliwanag sa taong bayan kung ano ba talagang reform sa nais ninyong ipatupad para i-amend ang ating saligang batas through PI.
Yan. Para correct.
Okay, inuulit po namin, sir. We are speaking on behalf of PIRMA, and ang PIRMA, hindi lang ho ang PIRMA ang magde-decide kung ano ang proposal na ibabato natin sa taong bayan.
Taong bayan pa rin.
Ngayon, ang pinanood na TV ads, yun nga ho, para mag-invite ng inputs sa lahat ng kababayan natin, sa mga netizens, so makita natin yung reaksyon ng taong bayan dito. Ultimately, eventually, mag-chip in ng mga sa private sector, sa agriculture, sa education, o sa ibang sectors pa. And then magbibigay din sila ng proposal. Palagay ko, ganun ang mangyayari. And then, saka natin ibabato sa taong bayan ulit, sa plebisito, kung mag-agree sila dito.
Okay. Panghuli na lamang na katanungan sa akin, Attorney Manguera, ano po?
Opo.
Sa iyo po, personal na pananaw, is it, being a lawyer, ano po, eh, talking about constitution, batas po ito. High time na po ba na we tinker with our constitution o palitan ang ating saligang batas o i-adjust ng konti o may baguhin tayo sa ating saligang batas? Let me ask you that.
I think it's best po, sir, na hintayin na lang natin ang tugon ng taong bayan dito.
Alright.
Nag-umpisa pa lang naman po tayo eh. Ayoko kong pangunahan ng taong bayan.
Okay. Okay.
Eh, baka imbestigahan daw kayo ng Makabayan Bloc.
Nako, aha.
O, opo.
Dahil sa ginawa ho daw rin yung pro-charter ad, ano ho masasabi niyo rito, attorney, ng inyong tanggapan dito?
Charter. Ad.
Any investigation is welcome, sir, just to clear any issues.
Ayun.
Okay.
Alright. Pasensya na po, alam ko hong wala kayong kinalaman dito sa mga signature campaign na ito, pero kaya kami napatawag sa inyo para gusto sana namin mas marinig sa inyo ang proseso. Paano ho ba ito, itong planong charter change ngayon na napakainit na issue, talagang kaliwat kanan ang ika nga bangayan, may mga pro, may mga anti. Ano ba talaga ang sistema rito? So pag nakakalap na ng ilang milyong signature ba ang kailangan? And what's gonna happen after that?
Sir Erwin, Sir Aljo, ganito po. Ang nakalagay po sa ating saligang batas para magkaroon ng petisyon for People's Initiative na tinatawag, kinakailangan maka 3% per legislative district. So, ibig sabihin po, kung 253 na distrito yan sa buong bansa, ay isa lang po ang hindi makuha ang 3% ng legislative district na yan ng registered voters, ay hindi na po pwede yung People's Initiative. At the same time, kinakailangan po ay 12% sa buong bansa. So 3% per legislative district, pagkatapos 12% sa buong bansa. Ibig sabihin po, kung meron tayong 68 million na registered voters sa buong Pilipinas, 12% po nun ang dapat na nakapirma sa isang People's Initiative.
Oh.
At yan po ay kinakailangan ma-file sa Commission on Elections at aming i-verify, Sir Erwin, Sir Aljo po, kung yan ay pirma mismo ng tunay na botante at yan ba ay tunay na pirma mismo ng botante na yan.
Yan po yung 12% nationwide na yun ng mga botante.
Ng pagbutante po, 68 million.
68 million tayo eh.
Madali lang, sir, ha? Eh,
Opo.
Wala akong computer.
itong
Ano,
Mga
calculator ko.
calculator.
8, mga ano po yan, 8 point, siguro po mga 8.6 o 8.7 million po
Ha?
8 points.
ang 12%.
Tapos, i-add up nyo ba yung 3% in every legislative district pa?
Oh.
So po, ang mangyayari po, so titingnan natin kung ang isang legislative district po ay 250,000, so aalamin po natin ilan ang 3% ng 250,000 na iyan.
Oh, yun. Oh. Oh. Oh.
Medyo
Oh.
Hindi po sinasabi,
malaki-laki rin pala.
Mga milyon-milyon yan.
opo, hindi po sinasabi rin ng ating pong batas o kahit ng saligang batas na dapat bawat bayan o syudad ay may representasyon.
Oh.
Ang sinasabi lang po, 3% per legislative district. So medyo, kung tutuusin po, halos maliit po yun, Sir Erwin, Sir Aljo, yung 3% per legislative district. Ang malaki po yung 12% ng buong bansa.
Oh, so kompleto dapat at least 12% kabuuang botante and 3% in every legislative district.
Oo.
Yan ba'y pag naipirma na yan, nakuha na nila yung mga pirma dyan, ministerial duty yung tatanggapin.
Opo, at
Ano po ang panuntunan dyan in substance and in form?
opo. Tama po kayo, Sir Erwin, Sir Aljo, at ito po ay talagang ministerial duty namin, no choice po kami kung hindi tanggapin ang mga petisyon na ganyan. Ang una po muna namin titingnan ay yung sufficiency in form and substance. Ibig sabihin, maliwanag na maliwanag ba yung mismong probisyon ng saligang batas na gusto nilang baguhin doon sa mismong petisyon? Nakalakip ba yung mga dapat na titingnan namin katulad ng mga certification ng mismong number of voters sa buong bansa, number of voters sa bawat distrito, nakalakip ba ilang na nakuhang signatures, nagbayad ba ng filing fee sa COMELEC? So more or less silang po muna ang sufficiency in form and substance. Pag po nakita ng COMELEC na sufficient naman pala in form and substance yung petition, kami po ay mag-i-issue ng resolution na kung saan isasabihin namin sufficient sa in form and substance at kaya kayong mga local COMELEC namin na naandyan yung mga signatures, i-verify nyo isa-isa yung mga signatures kung yan ay mga botante talaga base sa record natin o ay yung bang mga yan ay active na mga botante o siyang ba talaga ay pirma nila yung mga nakalagay sa signature pages na yan.
Bago, so pagka yan ho'y nagawa na 12%, 3%, ay magkakaroon po tayo ng plebisito at itatanungin ang sambayanan kung sang-ayon ba sila na kutingtingin ang saligang batas. Tama po ba, Attorney George?
Tama po, Sir Erwin, Sir Aljo, yes or no lang po yan. At mag-i-schedule po ang COMELEC, sabi po ng ating pong resolution, COMELEC resolution, yung guidelines, hindi dapat mas maaga sa 60 araw, pero hindi pa pwedeng sumobra sa 90 araw mula sa pagkaka-approve ng na talagang supisyente yung kanilang petition at saka yung pirma ng pag-hold ng tinatawag na plebisito ng yes or no.
Ngayon, ang tanong po, sir, kung ngayong taon yan gagawin, kakayanin ba ng COMELEC, since mag-election na po tayo next year, yan plebisito na yan o isasabay na yan sa 2025 election kung sakasakaling makakalap nga ng ganong klaseng karaming pirma, Chairman?
Oh. Pirma.
Sir Erwin, alam niyo po dahil nga po sa mismong yung guidelines natin na meron, umiiral sa atin, ay dapat po 60 days to 90 days lamang. Kung sakasakali pong ito'y magiging successful, halimbawa lamang po, eh no choice po ang COMELEC kung hindi magsagawa ng plebisito sa mismong taon na ito, kung sakasakali. Kaya lang po sadyang ako po magsasabi para naiintindihan ng nalalaman ng sambayanan, talaga pong gipit na gipit ang COMELEC sa ating pong panahon sapagkat dalawang eleksyon po ang pinaghahandaan namin sa 2025.
Oh.
Isa pong national and local election na automated sa Mayo po iyan, at sa bandang Disyembre po, 5 buwan lang pagkatapos ay ang barangay and SK elections naman.
So yung budget na ibinigay sa inyo, hindi po naka-allot yan dyan sa gagawing plebisito?
Ay, nung pong nasa House of Representatives po tayo saka sa Senado, kami po kasi ay natanggalan ng 17.4 billion pesos sa ating NEP na tinatawag, ng National Expenditure Program. Kung kaya tayo yung nagmakaawa na baka pwedeng maibalik yung 17.4, subalit hindi po yun nagawa doon sa House of Representatives at saka sa Senado. Pagdating po sa Bicameral Conference Committee, kami po nalagyan ng almost 13 billion pesos po, pero siyempre po kapos pa rin po yun sa 4 point something billion namin.
Ayun. Pero better than none, di po ba, Mr. Chairman?
Ay opo, sobra po ang pasalamat namin doon dahil at least po magagamit na namin yung preparasyon para sa national and local election.
<laughs> Aha. Opo.
Total naman po, yung lahat ng mga alingas-ngas na ganyan, lahat naman po yan ay presumptuous pa at this point.
Opo. Right.
Basta kami po, focus muna kami sa national and local election.
Tama.
In fact po, ina-announce ko po sa inyong programa na sa February 12, magre-resume na po tayo ng registration of voters sa buong bansa. February 12 po yan hanggang September 30. At meron po tayong plebisito ngayong darating na April po para sa 63 barangays sa Bangsamoro na hanggang ngayon ay walang munisipyo at walang probinsya.
Ayan.
Ayun, all right.